Pa Bicol. Ang daming tao. Ang daming tao, ang daming pila. So mga kaurag, nakasakay na tayo. Malapit magbulubok. Buti na nakasakay ako mga kaurag. Ingat sa biyahe, see you, Bicol. Kain tayo mga kaurag. Nandito pa lang kami sa ano, sa Quezon. Dito pa lang ako sa Quezon na. Kumain muna ako kasi nagutom ako sa biyahe. Hindi pa ako hindi ako kumain kasi kaninang ano eh, kaninang tanghali. Ito, mahal ng ulam dito. one sixty ang isang order ng ano, ng sinigang. Grabe ka mahal. Ako mga kaurag. Kala ko may libre tubig dito. Iinom ka na lang patas mo kumain. Wala, bibili ka pa tubig. Mahal-mahal ng tubig, lahat bili. Naku naman. Pati tubig. Bili. Ano ba to? Pagbilao Quezon. Ah. Ayun ang kantin. Diyan ako kumain. Pagbilao Quezon pala ito mga kaurag. Ako, sasakay na ako dito sa Ito ba yun? Baka magkamali ako. Tama ba? Tama. Tama, tama ito. Baka kasi maligaw ako, mapunta ako sa iba. Nandito na tayo sa Daraga. So, nasa Bicol na tayo. Ay, nandito na tayo mga kaurag sa Irosin. Hmm? Yan. Medyo sa ate, kakwentuhan ko sa haba ng biyahe. Te, saan ka bababa, te? Saan baba mo? Ah, Bulan. Bulan naman siya. Ako naman pa Matnog. Dito pa lang kami sa Irosin. Yes, nandito na tayo mga kaurag sa Matnog. Dito na tayo sa Matnog.
Sama, sir. Porko? Tricycle, boss. Porko ka, sir?
So, yun mga kaurag, nandito na ako sa ano, nandito na ako sa Sinibaran. So pupunta kami ngayon sa ano, sa palengke ng Matnog kasi bibili tayo ng bibili kami ng isda. Mura lang isda doon, di ba? Mura lang. Mura lang. Ang ganda ng kalsada dito sa ano, Sinibaran. Kunti lang dumadaan ng sasakyan. Yung dating daan ng ano, dating daan ng Sinibaran papunta sa papunta sa bayan.
Malapit na kami sa sentro. Sa plaza. Ha? May kanal, baka mahulog tayo, kakablog natin.
Uday.
Ito yung ano, plaza. Plaza ng Matnog.
Ganito ang bag-o.
Dito na tayo sa plaza.
Ano sa imo?
Ang lalaki ng isda, oh.
Lang din na, one hundred lang kalahati sa dilis.
one hundred lang. Lalaki, oh. Wow, ang laki, oh. Dito tayo sa Saudan. Sa likod lang ng sa likod lang ito ng ano, ng Municipal Hall. Barato lang, barato lang. Nakabili ako tsinelas, barato lang. Barato lang paninda dito. Makakapani, makakapamili kami mga itak. Bilihan kasi ito mga korek ng mga gamit. Tag singkwenta lang, oh. Ito naman bilihan ng tuyo. Daming tuyo, oh. Wow. Puro tuyo yan. Oh, hanggang dulo yan. Ang sarap. Mahal, bili tayo tuyo. Bili tayo ng tuyo. Oh. Mura lang ang tuyo dito. Baratuhon lang. Yan, barato lang yung mga sundang.
Ito nga yung
Barato, barato lang yung mga itak, oh. Oh. Pagpipilian. May kawit. Mga pamputol ng puno yan.